Mukhang maglalayas ka yata.
Ano yan, te? Tawag doon?
Ano? Pupunta ka ta sa beach. <laughs> Mukhang, mukhang nakapang beach ka. <laughs> Ayun. Hello guys, good morning.
Pupunta tayo ng ano?
Kami po ay ano, pupunta kami ng Alag sa aking parents' place. So yan si Brenda, kasama namin. Dinaanan namin siya dito. Malapit lang naman.
Anong una natin doon?
Dadaan tayo saan? Laneng?
Palawan.
Palawan?
Oo, tapos punta tayo kay Ate Matet. Wala kasi siya barya kahapon.
Ah, si Matet. Ah, okay. Ayun guys, nag-stop lang kami dito sa malapit sa bakery kasi si Say ay bibili daw ng pandesal. Gusto daw niya ng pandesal. Hindi pa kami kasi ano nag-aalmusal. Kasi sabi namin ni Brenda, doon na lang sa Alag. Tapos si Sheng bumaba din, mayroon siyang ano bibilhin daw. So yun guys, samahan nyo kami sa Alag. Dito pala guys ay ano, may nagche-checkpoint. Pero okay lang, din ako natatakot kasi may lisensya naman ako. Ayun oh. Oh, yun lahat oh. Siguro nagtataka sila. May nakatingin dito kanina ng pulis eh. Sabi siguro, ba't tumigil yun? <laughs> Yan, yung stop na yan, nakalagay, stop P N P checkpoint, yan. Ayun siya. Ayun sila, nakaabang yung mga pulis dyan. Lahat ng mga sasakyan, pinapara nila. So, yun. Ha? Hindi ka na, hindi ka nakabili?
Gusto pa na stock pag ganun pala.
Anong nabili mo? Nagugutom ka lang eh. Hindi alam nila nanay na pupunta kami, nakasama kami. Ang alam nila si Sheng lang yung pupunta doon. Gutom ka. So, ayan guys, andito pa rin tayo sa Santa Cruz, Occidental Mindoro. So, dito pala guys ay eight thirty-seven A M. So, yun, makakarating tayo ng Alag, mga ano yan, uh, nine na siguro. Mga ganun, sakto nine. Yun. Tapos, so yun guys, si Kisaya pala, Friday po pala ngayon. Ba't may mga langgam dito? So yun, si Kisaya kahapon pa yan nagyayakag. Punta daw kami doon sa aking, ano, sa aking, ano da, kinatatay at nanay. So gusto niya ni Kisaya pumunta doon dahil, bakit mo gustong gusto pumunta doon? Ha? Bakit gustong gusto mo pumunta doon? Dahil, may pagka, ayun.
Pagkain kasi, yung ginataan ng nanay.
Si nanay kasi, pag nandoon kami guys, pag nakikita niyang nandoon kami, pag dumadating kami, aligaga na yun guys, magluluto siya na kung ano-ano, tapos tatanungin niya si Kisaya, anong gusto mo? Mga ganon. Kala mo naman laging mayroong lulutuin. <laughs> Yun. So, yun. Tapos si Kisaya, masarap man pa ano nila. Ano to? Ah, bagong luto, mainit pa. Mm, ano to? Hot kaya. Mainit-init pa siya guys. Bagong luto, dapat bili mo ng bili. Bili ka pa. Hmm?
Mm. Natatawa ako guys kasi napapatingin dito yung mga nag-checkpoint. Siguro isip nila ba't nagtumigil yung babae doon, yung may sasakyan doon. Kasi Brenda, pumunta kasi siya dito sa ano, sa may Palawan ba? Kung alam ko anong gagawin niya dyan. Kaya nag-stop over kami dito sa gilid. Nag-park lang kami. Kala yun, may pinipicturan guys yung mga <laughs> pulis doon.
May picturean?
Hmm. Yung mga siguro mga walang lisensya. Yung pinapara nila. Brenda, mayroon siyang ano. Siguro nakapila si Brenda, kaya napatagal lang. Nako, tayo lang yung hinihintay doon. <laughs> Say, ay, yung hinihintay doon. Kwento ko pala guys, nung kumuha ako ng, ano, nag-renew ako ng lisensya. Ano siya, wala silang available na card. Papel pa lang siya yung ano, yung kanilang naibigay sa akin. So, ang sabi doon ay ngayong April. So, babalik ako doon ng April twenty-one, baka meron na. So, yun. Palapit na tayo sa mga... Okay na. Ay, baba, ba, titigil po. Titigil pa? Sige, thank you.
So yun guys, di naman tayo pinatigil dun sa gilid. Go na daw po kami. So yun, dapat kanina pa kami guys, napatagal lang si Brenda dun sa Palawan. So yun guys, sama po kayo sa amin. Tapos yun pala, may dadaanan pa lang kami saglit dun kina Matet. So mayroon lang pong iaabot yung kapatid ko dun.
Ano?
Hindi na kailangan mag-vlog ka dyan.
Hoy, hindi pa tayo nakakagala. Lagi kang busy.
Meron pa nga ngayon si Gretchen. Hindi na tuloy kahapon. Sumakit ako.
Hoy, hatet.
Pag may sabon pa. Thank you. Pasa kayo.
Paalag, walang pasok ngayon. Si Kisay nagyakag. Isakto.
Oh, thank you. May dadating ako.
Hoy, kailan tayo? Daming chika.
Ha? Mamaya, saka mo natin ano.
Ha? Bye.
Bye!
Yung aming trainer.
May sabon pa eh.
<laughs> Oh, yan. Bye. Oy, thank... Ah, oh, sige.
Yun guys, dumaan pala kami dito sa fuel station para lang magpagaas. So yun, go na ulit.
Guys, magpapahangin muna ako ng gulong. Hindi ko alam kung saang part ito eh. Medyo malambot. Ayan o. Ang init, guys. Na tayo guys sa part ng Pag-asa. Dadaan lang kami dyan guys kaya may bibilihin kami.
Okay. Saan ang bilihan ng karne dito, Neng? Sa likod? Ay, dito. Kaslamot po ah. Ay, bagong katay.
Ate, may tao. May tao. Ang kilo.
Pag yung karne, depende dyan sa karne kung alin na mapili mo. Pag dito to, two ninety.
Pang dinuguan po.
Kahit alin naman yung part na.
Bituka ang pandinuguan ay wala na.
Ay, ayoko na. Karne na lang.
Karne na lang.
Kasi sige po, yung mga part ng ano para makain siya.
Ito po, kasim. Ilan po?
Hindi masyadong taba.
Hindi.
Ayoko nang masyadong taba.
Hindi siya mataba.
Ah, sige po.
Oh.
Sige, isang kilo.
Mm. Ito, pakita natin yung ano.
Tapos lagyan ng siling mahaba.
Siling green.
Yan guys, daan lang kami dito sa may Talipapa Pag-asa. Ayan o. Parang buhay pa to kanina siguro, tingnan.
Hindi. Ay, naka-ice talaga.
Ah, pero fresh pa rin siya. Okay na yun, say. Baka hindi natin maubos. Na?
Kasi pag iniihaw pag payat, ano siya, ang makipis.
Ninitin. Tsaka ito, ako na
Ito na.
Tapos, tinapay. Pansit tayo?
Sakta tayo dito. Kung magpapansit ka, di pa kainin na yung <laughs> trabaho ko doon.
Oo nga, ganun. Kasama na lahat.
Dito na natin. Ano na lang, ganito na lang.
Carrots.
Tapos repolyo.
Piliin mo naman ito. Te, wala ka bang bagong karot?
<laughs> Doon ka, doon ka.
Mabalin nga gatang tigi kagudwana ng atoy. Te? Kalahati lang.
Te, tawaran mo naman ako.
Paano ba magluto ng sinasabi mo yung pinaupo sa ano?
Sa kaldero, parang ganun.
Okay na lang.
Ayan guys, nakapamili na kami. Papasok kami dyan. Dyan yung papasok pa, uh, papunta sa amin. Ayan. Naman ay yung talipapa dito. Ayan siya.
Yan guys, dyan nag-aral sa Ate Venus nung elementary.
Oo nga, dyan.
Sotero Baloyot.
Sotero Baloyot, Lagnas, Occidental Mindoro. Ayan o. Sotero Baloyot. Yan. Dyan ako guys pumasok. Hindi ka layo ng pinasukan ko. Yan.
May bakit yung mga yan ah.
Sotero Baloyot.
Kakaiba nga to eh. Elementary malapit sa bahay namin <laughs> pero sa malayo nag-aral.
<laughs> Dito pa ako dumayo. <laughs> Dito pa dumayo.
Kaino.
So ito guys, kikilo na tayo dito.
Puntang Alag tayo na oh.
Papuntang Alag.
Yan oh. Barangay Victoria.
Ayan. Ito tayo. Ayan oh. Ito yung way noon.
Dito oh, nagtututo ako. Ah, may matanda dyan.
Oh.
Nagtsatsa. <laughs> Napalito ako.
<laughs> Sira ulo ka talaga.
<laughs> Imbis na magalit si Benedict, tawa ng tawa.
Ah, hindi magkaintindihan?
Hindi mo kaintindihan.
Ah, hindi naman magkaintindihan.
Anong natuto na? Di ba wala na? Oo. Una lang naman. Yan.
Na.
Yan dito sa Mindoro. Yan.
Ayan guys, oh.
Mais. Ayan. Tapos yan.
Province na province talaga ang ambience.
Ganda dito.
Ayan oh.
Blue. Blue sky.
Panay ano guys dito oh. Mga tanim talagang mais. Ano to to? May mga pakwan, gulay, may mga tanim palay, ma mga damo.
Oo. Palay. Sibuyas. Yan.
<laughs> Ayun. May mga tanim. Dito na kami guys sa Alag. Yung mga asong iingay, nananalubong din.
Ay, sino dyan?
Hmm. Kylie Putput! Hello, Kylie Putput! Kamusta na ang aking bunchungan? Bakit kamusta ang aking baby? Parang nangitim ang aking Kylie Putput ah. Laki-laki na ah.
Loko ka.
Oh, apay?
Nagsangit ka dito sa <laughs> sumangkot ka.
Bakit umiyak-iyak siya nang dumating?
Ano na, naluwa na siya.
Eh, ba't kayo umiiyak na din? <laughs> Sobrang tawa ni nanay. Umiyak na siya. Bakit na?
Loko ay.
Natuwa ka na. Si nanay, oh, nag-iyak. Wag, sasangit kayo.
Ba, nakakaiyak siya.
<laughs> Iyak si nanay.
Nakakaiyak.
Kamusta naman ang aking baby?
Nakakaiyak. Nakakaiyak.
Nung last na punta namin dito, wala ka nak, no? Wala ka nak? Miss mo, mami? Miss mo, mami?
Apo.
Mama ka.
Mm. Hi mo sila, hi!
Hi.
Ay, may kinakain ka. Anong kinain mo?
Kanin.
Kanin. Ang galing naman magsalita ng bunsyungan ko eh. Na-surprise ka. Dumating kami. Pati si, pati si nanay nag-iyak na. Na-surprise. Ha?
Apa.
Opo. Itutulog ka na?
Apa.
Hindi, hindi ka natutulog. Nandito, nandito na mami. Ha? Miss mo mami?
Apa.
O, hug mo muna si mami. Hmm. Tuwang-tuwa siya, oh. Tuwang-tuwa siya. Luto tayo.
Mm, nagsaing na ako.
Dumaan kami guys sa talipapa. Bumili kami ng kakanin. Ayun, oh. Tawag ito.
Ba't mag-ano kayo?
Magluto kami isa na pamerienda na.
Ay, mayang hapon na.
Magkape tayo.
Mm-mm. Ay, ginang kape. Yan, yan.
Sabi ni Brenda guys, ano daw, mag, uh, mag-spaghetti daw. Pero dumaan kami sa, sabi ko, hindi ko type ang ano, spaghetti. Tapos yun, ang binili niya, pansitin. Tapos guys, bumili kami ng pangdinuguan. Ito oh. Pasintabi po sa mga hindi kumakain ng dinuguan ha. Sorry po. Yun, magdidinuguan kami. Pero si nanay ang paglulutuin namin. Masarap si nanay magluto eh. Tapos, mag-iihaw tayo ng tilapia. Tilapia. Lagyan natin dito. Tapos, ano pa ba? Yun. Dahil may tilapia guys, may talong tayo. Pag-iihaw din tayo ng tilapia, tapos magpapansit. Yun.
Kiss mo nga ako.
Hmm. Napaiyak daw pala yan, Neng, sabi ni nanay.
Nay, nasan si Ray?
Oo. Sabi ko, ito yata yung pinagbibintahan, sabi ko.
Si Season daw nagpasa sa kanya.
Oo.
Ay, mayroon na.
May isda. Anong isda yan? Anong isda yan?
Hindi mo.
Mayroon na, te.
Ah, sayang.
Marami na tayong ano.
Kung di sana na kami nakabili, ano, bibili kami.
Pero mama nito.
Bawal na daw siya mag-cellphone na ha.
Kunin niyo na yung cellphone. Okay, oh, no. Mm. Baba ka na. Mamaya tayo magmalambingan ha.
Wait lang ha.
Papa.
Opo. Sinong mabait?
Kale.
Si Kylie. Very good. <laughs>
Sino nag-away sa'yo?
Tatay.
Bakit ka inaway ni tatay?
Inaway.
Amara ko.
Pinalo ka? Saan? Sakit?
Abo.
Iyak ka?
Abo.
Hmm, may kasalanan ka? Wala.
Yeah.
So yun guys, alas diyes na kami nakarating dahil nagtagal doon kami diga sa ano, sa may nakahihintay kay Brenda.
Ma, yung anilis ka, Naya, yung anilis ka,
Yun, doon kami nagtagal eh.
Ha? Guys, magkakape tayo kasi gusto ko to oh.
Lagyan mo ng gamot tubig.
Nilupak, tapos yung ano, biko. Tapos si mother ko ay busy. Magkakape sana tayo guys, kaso naubusan ng ano, naubusan ng tubig na mait kaya nagpapakulo pa.
Oo, yun nung nagpapakulo akong tubig.
Iya, lulutuin nyo, Nay.
Na, napoy.
Ano niluluto nyo? Ah, kanin?
Oo.
Ah, kanin. Ano yan? Para sa tauhan? Hindi naman.
Hindi.
Dito?
Kung gusto lang magkakain sa usa.
Ah, sige.
Hindi, bahala yung kontrata.
Yung si nanay, busy ka agad.
Sabihin mo, Nay, ganda kamo.
Ganda? Wow naman, ang ganda naman pala ng sandals ng baby namin. Bagay! Post nga. Hi, kamo, hi.
Hi.
Si, pero sinong maganda?
My name? My name?
Ah.
Name is Kylie Rios Shady.
How old are you?
Wow, very good.
Two.
Uh, count nga. One.
One, two, three, four, five, seven, eight, seven,
Six.
Brenda, sabi ni
Ah.
eight,
Kuya, pupuntahan niya daw si Kuya Nognog kasi ngayon daw ang usapan
Ten! Apir.
Oo.
nila. Baka hindi lang maasik. Ah?
Ano pa yung sinasabi tungkol kay N N?
Kylie Kotkot ng
Ah?
Ano pinagsasabi niyo na tungkol kay N N?
mami. Sinong ganda? Sinong ganda?
Nanonood.
Ano?
Sinong maganda? Hindi, pamarinig ka. Sinong maganda? Ako o siya?
Nahuli?
Sinong maganda? Ako. Hindi, ikaw.
Ikaw siya daw.
Siya pala. Sinong maganda? Ako o siya ako? Sinong siya? Sinong maganda? Si ma si mami o ako?
Mommy.
Sinong maganda, Kylie? Kylie, tingin. Look at me, Kylie. Kylie. Oh? Ay, nalaglag na ano mo.
Hindi kasi nakabit yan.
Mamaya.
Mamaya natin kabit.
Sinong ganda?
Oh,
Eh di ikaw na lang. Di wow. <laughs>
Mommy.
Si mami? Eh, sino? Eh, ako pangit. Pangit ako? Ha?
Ganda ka nga.
Ganda.
Mm. At?
Kabit natin.
Ay, nasubukan ka na pala.
Ano nakalagay?
Ng bahay niya, pang sarili niya.
Guys, tulungan natin si nanay maggayat ng ano, pangdinuguan. Yun.
Hmm, ikaw.
Tapos, iihawin tong tilapia. Ako na lang magagayat na ha. Guys, maggayat tayo ng ano, habang ako'y nagkakape.
Wow.
Di pa kasi ako nag-aalmusal. Masarap yung ano nila, itong nilupak. Pero itong ano, ito, tikman natin itong ano, biko. Mmm. Hap.
Ay, ano yung ito, ito, ang bawang.
Yan. Ito yung gagayatin natin. Yan. Pang dinuguan po ito. Nay, maninipis lang ang gayat nito.
Manliit no?
Hoy, Manang, tulungan mo ako dito.
Ha? Wait lang at ano.
Manang, tulungan mo ako dito.
Ha?
Dali.
Wait lang, te.
Wala na si ate.
Ha? Okay? Hmm? Okay.
Pabukan ko.
Hmm?
Mm. Mm.
Sarap.
Si Kuya Ken Ken.
Nang dito ka, Ning.
Si Kuya Ken Ken.
Kumuha ka ng gulok mo.
O tayo.
Si Kuya Ken
Tama?
Ilagay mo dito yung karne.
Ken.
Diyan ka maggaya.
Karton yan.
Magpakabit ka na kaya dito, Ning. Kaya mo naman yun.
Router papakabit ko.
Mm-mm.
Mapakapit ka na, Tita Brenda.
Para pagka na, hindi, para yung mga bata pati, hindi na iinip.
Hindi kasi nagbayad si Lisa eh.
Bakit sila ang magbabayad, Ning?
Kasi nakikisaksak siya ng kuryente. Asan yung ano tayo?
Oh.
Ano kaya?
Nagpurol mo tayo, titay?
Yan.
Itong aking ginagamit?
Yung oras yan?
Kinayan.
Yeah. Igagago
Oh.
Wala.
natin yung ano.
Oh. Apa na? Nawata doon nga ba?
Eh, nandiyan kaya si, nandiyan kaya si Season?
Nawala na. O, saan ng konti?
Pinuin nyo ah.
Kaya magbayad na lang ako ng fifty.
Saan?
Yung isaksak.
Ay, ba, ano, mabilis to. No?
Mm.
Ah, ba't na kailangan ipasaksak, di ba? Hindi malalaman nilang ganun. Hindi ka sanay manang ah.
Hindi nga ako <laughs>
<laughs> Parang, parang hirap na
Oh.
Hindi ako nagluluto kasi.
hirap ka ah. Diyos ko po, manang. Hindi mabubuhay sa'yo sa pagluluto ah. Parang kanina ka pa dyan ah.
Ano kasi tay, hindi kasi matalas tong ano mo.
Anong gusto mo? Anong gusto mo? Anong gusto mo?
Kapurol?
Ito?
Ito naman, di gagawa,
Ito?
Ay, hindi, Ning.
gagawin gumagatang di ba?
Ano, yung, yung taba, yung taba ang makunat.
Gumatang ako ba?
Mm.
Ayoko niyan.
Todo handa pa naman si Kisiya. Kaya lagi nito. Ikaw, sabi niya.
Kawawa naman yan. Ikaw kawawa naman yan eh.
Hindi, oh, yan, yan. Para magsulit.
Hindi ka pa na ako
Ay, ano,
No, eh.
Bad ka!
Na, para lang may signal kanyo.
Oo, yung nakiusap lang ako, tatawagan lang yung asawa niya nasa ibang bansa.
O, repolyo neng. Akin na yung repolyo.
Nag-uuna siya doon?
Repolyo neng.
Ay, nandiyan pala ang?
Repolyo.
Ito nga siya.
Inyitas.
Ano tawag mo sa dito?
Kahit pa?
Uy, hindi pa yan.
Mabaliktad ka nak ha? Nagsutil ka.
Wala, wala, wala.
Masutil niyan.
Ay! Say, say, wag say!
Masutil ka. Masutil ka pala.
Wag! Say, maano yung ulo niya?
Babak, mababok, mababok.
Maano, mabagok! Dito lang!
Mababok yan.
Isaya, wag naman anak malikot.
Hmm, away sa'yo. Dali, dali. Dali, mag may gagawin na ako. Dali! Wag say, wag say, wag ganun. Maano yung ulo yung ano.
Magkuha na kayo ng karne dyan, ah.
Hindi, kukunti na yan na. Mag-ano na lang. Imbituhin na lang mamaya. Pwede lang doon ng saglit. Mamayang hapon pa naman.
Wala naman, Skelly.
Pusit na lang, Neng. Nasa, nasa, nasa lata, masarap. Ilawak sa pansit, masarap.
Yan.
Pusit, na nasa lata.
Saan kaya nakakabili nun?
Wala.
Di sa tindahan.
Wala dyan.
Meron dyan, Nay, yung mga pusit. Meron. Yung nakakan, meron. No.
Ayusin mo yan.
Bising-busy doon kay kinit niya.
Halika dito. Halika dito. Dito, dito, ganito, oh. Oh, dito.
Bilis magluto ni mother ko, guys. Mga na tayo.
Kain na tayo.
Mayroon tayong isda. Ayan.
Ate, may bulang-bulang tatay, ginatang ko.
Ano ba yun to?
Taba.
Uy.
Ano
Tapos may dinuguan.
Halika na.
Yan. Ito yung aming batata.
Kain tayo, Melab. Nasaan yung signal mo tayo nandoon? Iniwan mo na ito.
Oo. Iniwan ko nga doon yung ano.
Halika na, dito kayo mag-upo.
Yun.
Tay, maganyan-ganyan ka. Uupo si Venus dyan sa tabi mo. Dito ka.
Okay lang, Nay. Kahit saan ako.
Paganyan ka, oh.
Okay lang ako, Nay.
Upo ka?
Anong bagang gusto mo?
Oo. Oh, tayo ka na lang.
Alis yan, Venus.
Bakit, Nay?
Anong sasawsawan mo ba?
O, tayo ka na lang dito.
Soy?
Sarap.
Upuan ka.
Dito na. Mangan tayo, guys. Mangan tayo.
Aba.
Kain na.
Ay,
May to- ay, may tutong, Neng. Gusto ko ng tutong.
Ay, di ba sabi ko wag ka nang umupo at naiipit yung ano mo, yung paa mo. O, tayo na lang ikaw, stand up na lang ikaw.
Hindi naman tong kanin niya.
Nagutom ka?
Ay, kumain ka kasi ano, kumain ka.
Mangan kayo, Nay.
Kain tayo, malab.
Ah, mangan na kayo. Parang sarap mag-ano, magkamay. Mm.
Kain na.
Yan, kain.
Kain.
Natang siya ako, sinigang.
Ang daming upuan ni Kali.
Kaya mo yan.
Ang pag nga, pag nga, tabak.
Hayaan mo na.
Oh, yan.
Hmm.
Kunin mo.
Diyos ko po, ano, ikaw na talagang kumuha eh. Ako nagbukas.
Hmm.
Sarap. Hmm.
Ay, ah. Kasi, ah, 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 ah.
Tabi, tabi kayo natin sa iya. Diyan ka, diyan ka.
Yan, ah, ah, ah. Masarap lang pala yung isda ng juicy.
Uh-uh.
Ano, oh, yan, oh.
Lalo sa ilog, masarap magkain.
Tayo doon. Minsan tayo pumunta tayo doon.
Pati yung
Saan?
Piknik tayo.
Kainit ini?
Hindi.
Anong hindi? Daddy Bidik?
Hindi.
Ano?
Daddy Nuno.
Ah.
Mm.
Wala na yung isda mo, tay. Hindi na nakain.
ano? Sa inyo ah.
Pag umuwi yung mga isang kumakain naman kila, ano?
Ayun ba? May nakaluto doon?
Yung asawa niya.
Tay, mayabi eh.
Enjoy na enjoy ka kasi dito. Ano, saan mo gusto? Dito, doon sa ano?
Dito. Ay, maanghang yan, nak.
Makati, ano, na.
Maanghang.
Di ako
Kung ganun pa naman ang
Hmm.
magugutom dito.
Wag yan, wag yan.
Pakainin tayo nito, ma mami.
Oo.
Anong nito, nanay? Nito naman eh.
Ito naman si baka nito, nanay.
Hmm.
Nanaya. Nanay ko yun ah.
Sabi ko, paggabi dyan sa batang ano,
Tama na. Ay, oh. Hmm.
Sa akin na yan.
Hmm.
ilalagay mo yung iba dito, bukbuk mo.
Ama.
Wag niyo sa'yo, oh, marami yan. Oh, dami naman. Ay, kita ka ni Daddy, oh.
Wala na.
Hmm, hmm. Sumbong mo na kay Daddy.
Dagdagan niyo na, dagdagan niyo na.
Dagdagan ko na, dagdagan ko na.
Oh, yun na, ibalik, ibalik na, ibalik na, ibalik na.
Hmm. Gusto mo marami?
Hmm, eh, dami.
Oh, dami naman.
Dami naman.
Ayan na. Oh, oh, oh.
Hmm.
Hmm.
Dami naman. Kain na na, kain na. Dali. Gagala tayo mamaya. Kain na. Kain.
Punta tayo ng, punta tayo ng, saan tayo pupunta?
Hmm.
Doon sa Jollibee, sasakay tayo ng sasakyan.
Dubai daw.
Sa sa W.
Oh, sa Jollibee.
Wala, baha doon sa Dubai.
Jollibee?
Wala.
Saan tayo pupunta?
Sa sa W.
Hmm.
Sa Dubai?
Sa W.
Jollibee na ang alin?
Sa Jollibee, sa Jollibee.
Saan tayo doon?
Jollibee?
Oo, oo.
Huwag mong anuhin yung pusa.
Walang ginagawa sa yung pusa, ano? Oo.
Hmm, huwag mong anuhin, kagatin ka niyan. Hayaan mo lang.
Na.
Mm-mm.
Wala kang kagatin yan. Turukin ka pa naman sa puwet.
Huwag mong paluin!
Hoy! Ito yan.
Ito na yung sa'yo, oh. Ibigay mo kay nanay.
Palibasa, kumain ako kanina ng kakanin. Sobrang busog ko.
Bakit ako?
Kumantin kaya nga ko.
Okay na.
Kain ka na. Kumain ka na.
Baka
Nandito ang plato mo, oh.
Ah, ah.
madala ng ako.
Kumain ka na dito.
Oh.
Ah.
Gumanat ka na dyan, ang gusto mo, oh.
Eh! Puti si mga asuntay. Karnihin ko
Hey!
Hindi naman ang aso na
yan eh.
Basta kain ka ng aso.
to.
Hey!
Hindi.
Hmm. Palakas na loob mo, sabi niya.
Oh, saan ka na naman?
Kamusta ang pagpasok mo, nak?
Doon doon ka magkain ng ulam o ng ano.
Kamusta ang exam mo?
Wala yan.
Nakakasagot ka, nak?
Hmm.
Aral mabuti, ha?
Stop. Pulipot yan.
Kain ka na.
Number, number fourteen. O kaya number, number thirteen.
Magkaka-honor ka na, anak, no? Na, galingan mo na. Na.
Walang honor.
May honor na.
<laughs> Doon ka.
Natatawa. Kain ka na, anak ko. Kain ka na, anak.
Mother, may honor naman ako, pero hindi ko alam kung anong cut ko.
O ba maganda si Kylie, magaling pa si Kylie. Bago matulog, pupunta niya si kuya niya. Sabi niya, nandiyan na si Rencio. Ha? Nandiyan na nanay si Rencio.
Hmm.
Magaling pa nga si Renz eh. Ay, si Kylie eh. Mana-mana yung manong niya. Nandiyan na si Rencio.
Love mo si Kuya Kenneth? Ha?
Kasi sukat sa tita.
Na ano doon sa ano, doon sa halaman nila doon, doon sa may tindahan.
Ba?
Ay, oo, oo, oh, yung bata tay.
Ay, tapon na yun, tapon na yun. Tapon, tapon.
Mama!
Sinayang niya to, oh.
Magawan ko yun!
O sige, dyan ka. Sabihin na lang ako kay mama mo.
Ah! Mama ko! Nanguya ko!
<clears throat> Ilagay mo dito yung ulam. At ulam ni Renz.
Diyos ko po, ang tita Brenda ko anong tinuturo mo dyan eh.
Yun yung dinuguan.
Hindi ako nakaturo dyan.
Wala ako.
Mm, sige.
Lagot ka, um, bakit mo sinabag na bidik si Daddy, bidik, Daddy, bidik?
Mm, yan. Mm. Ano ko dyan? Oh, Renzo, oh.
Mm.
Isawsaw mo na yung ulo. Lagay mo na dyan sa iyong kwan.
Ang susaw ko.
Mhm.
Ito yung sa'yo, oh.
Ayun yung sing-sing mo, ilagay mo dito sa gitna. Baka kasal ka eh. Baka, baka pinasal ka na ng ano.